Attorney, ano pong maaari kong gawin kung naniningil ng sobra ang mekaniko ng sasakyan ko para sa karagdagang trabahong hindi ko naman pinagawa?
Kung naniningil ang mekaniko para sa karagdagang trabahong hindi mo pinahintulutan, narito ang mga hakbang na dapat gawin sa ilalim ng batas. Number one, humingi ng paliwanag at dokumentasyon. Hingi ng breakdown ng singil para sa mga trabahong isinagawa. Siguraduhin malinaw kung alin sa mga ito ang hindi mo ipinagawa. Humingi ng kopya ng anumang kasunduan, resibo o work order kung meron. Kung walang kasulatan, walang pahintulot mula sa iyo para sa karagdagang trabaho. Number two, ipaalam na hindi mo pinahihintulutan ang karagdagang trabaho. Ayon sa Article thirteen eighteen ng Civil Code, kailangan may napagkasunduan sa isang kontrata. Kung hindi mo pinahihintulutan ang karagdagang trabaho, maaaring hindi ka obligadong bayaran ito. Number three, makipag-usap sa may-ari ng shop. Idulog ang issue sa mas mataas na otoridad tulad ng may-ari o manager ng repair shop. Ipaliwanag na hindi ka sumang-ayon sa karagdagang trabaho at dahil dito, hindi ka dapat singilin. Number four, maghain na reklamo kung kinakailangan. Kung hindi nagkaayos, maaari kang maghain na reklamo sa Department of Trade and Industry kung may business registration ang repair shop o maghain na reklamo sa Small Claims Court kung kinakailangan bawiin ang sobrang singil. Tandaan, siguraduhin may kasunduan sa simula para maiwasan ang ganitong sitwasyon. Siguraduhin malinaw ang work order o service agreement bago simulan ang trabaho. Ilagay sa kasulatan na anumang karagdagang trabaho ay kailangan may pahintulot mo bago ito gawin. Sa madaling salita, kung hindi mo pinahintulutan ang karagdagang trabaho, hindi ka obligadong bayaran ito. Siguraduhin ipahayag ito sa maayos na paraan. At kung kinakailangan, idulog ang reklamo sa tamang ahensya tulad ng D T I upang maipagtanggol ang iyong karapatan bilang isang consumer. Para sa karagdagang impormasyon, i-follow niyo ako, The WalangLAWkohan kay Attorney Tony Roman.